Hi mga BADAF, welcome sa aking panibagong vlog. For today's video nga guys, ay share ko sa inyo itong ilog dito sa amin. Kung tawagin sapa o ilog. Ayan oh, tuyot na tuyot na, wala nang katubig-tubig. Hindi katulad dati na mahirapan kang tumawid dito kasi malakas yung tubig. Ngayon oh, kung lupa lang to, nagbiyak-biyak na to eh. Tingnan, walang katubig-tubig. Oh, may nakita akong pugad. May itlog? Wala siyang itlog. Yan oh. Kahit yung malalim na part, wala na talagang tubig. Ganito kahirap dito yung tubig ngayon sa amin. Pati yung mga balon ngayon ay hindi na nag-iisang dangkal yung tubig. El Niño ata ngayon, kaya ganito oh. Anong katubig-tubig be? Dati napakalalim to, pwede kang tumalon dito. Tapos nahihirapan kang tumawid pa dito kasi malakas yung agos ng tubig. Ayan. Yan, nung kabataan ko pa ay diyan kami naliligo. Tumatalon-talon pa kami diyan. Kasi ito yung part na to, ang kagubatan na to ay sa family ko. At ito ay daan papunta doon sa aming lugar. Oo, wala nang katubig-tubig dito sa amin. Wala nang problema dito sa tubig kasi wala kang babayaran. Pero wala na ding tubig, naubos na. Sumuko na, nagtampo. Ayan, hanggang dito na lang at salamat sa inyong panonood.